Yo, magandang gabi! At nandito tayo sa Santino, sorry. Cold Crew. Dumalaw sa atin si Sai. Dito sa ating hood.
Let's go.
With Pat, nakita natin sa ano to eh. Sa kalsada.
Nakasalubong lang.
Sa lubong lang. Punta, papunta rito sa ano eh.
Pinagtagpo lang, pinagtagpo.
Papunta mo, Bean House.
Diyan lang, Binos lang.
Shoutout sa Bean House.
Kila Lloyd at Rap.
Ito na. Ayun oh.
Dito na lang tayo.
Basta.
Di nyo na pwede masisi kung ba't kalbo, ginugupitan niya lang na natural, kasi napasobra siya ng kalkal, buhok ko may butal, gusto ko manakal.
Matic de la Cruz. <laughs> Tol, magandang gabi sa'yo.
Yeah.
Yeah. Downtown.
Magandang gabi. Tol.
Dapat mo na malaman na wala lang.
Magandang gabi. Magandang gabi.
Dito tayo ngayon sa Santino ngayon na
Ito wow.
Nag-studio, pero walang mga naka-block na schedules.
Paso kanina, putang ina.
Si Taiki tsaka si N J.
Paso kanina.
Ayun sinasabi. Angas ako lagi. Angas ka lagi. Saan yung laruan mo sa? Hindi ko dala eh. Kasi ang pakay ko talaga dito, magdala lang ng ano eh.
Pwede ba makita ng mga tao to? Wasak na naman.
Wawa Dogs, di ba may usapan tayo kagabi? Nag-flip top kayo na, no? Di ba, no? Toms, no? Flip top sila, no? Sulat kayo, bibigyan ko kayo two weeks.
Gusto ko yung mga kalaban ko, tao talaga.
Ano nga, tao naman yan, ah. Ace, ano, tara, tara, tara. May usapan kami kagabi nito, eh. Kasi nanonood kami ng flip top sa bahay. Gusto ko daw niya makalaban. <laughs> Bibigyan ko kayo ng two weeks para magsulat.
Tao.
Hindi, hindi. Ngayon na ba? Pwede naman, pwede. Oh. <laughs>
Oy, Wawa Dog, tagal mo magwalis.
Oh. Wawa Dog versus Ace Incorporated. Gaganapan niya talaga yan, tol. Ano?
Ayoko, ayoko.
Ano?
No comment. No comment. <laughs> Huwag na. Kayo, sinasabi niyo agad, uy!
Ayan.
Sabi niyo agad yung mga ano ko ha, yung mga bala ko ha.
<laughs>
Sabihin, oo. Oh, yung mga bala ko.
Nanonood kasi kami flip top kagabi.
Saluhin ko kayo, kayo lahat ng
Sabi niya magaganapan kaya namin to.
kalaban ko lahat. Si, <laughs> si Ace na mo sasalita.
May eksena ba?
Oo. Ah? <laughs> Dadamay kita, Owen.
<laughs> Owen, si Owen.
Owen, Ron Lopez, the gentle.
Ikaw, sasali ka ba? Sasali ka ba?
Oy, oy, gentle farmer.
Ano lang, freestyle lang.
Freestyle battle nga. Freestyle battle nga to.
Ano, Charon?
Ay, hindi pala, flip top pala. Pwede pala magsulat. Bigyan namin ng two weeks para magsulat.
Ano? Ano, Charon? Tangina mo, late ka na naman.
Hmm. Si Charon, lalaban kaya yon sa
Lalaban yun.
<laughs> Gago.
challenge?
Lalaban yun.
Hindi na laban yun.
Hindi lalaban yon? Ikaw lalaban ka.
May, mahina. Lalaban ako dyan.
Two weeks ah. Starting, starting tomorrow. Pwede, pwede na kayo mag-start magsulat tomorrow.
Sige, ipunin ko na yung mga ano ko nila, mga hinanakit ko sa kanila. Lalo ko na, Owen, pandesal.
Alam mo.
Ano, anong, anong araw ngayon? Anong date ngayon? Anong date ngayon?
<laughs> twenty, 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 twenty.
twenty.
twenty-one yata? twenty-one.
twenty, gago.
twenty. Anong date ng two weeks?
Ikaw, Charon.
Dapat mga ano. Sige, titignan natin. twenty-one, twenty-one ngayon. Oh, twenty-one ngayon.
June one.
June, July, July six. Wawa Dogs versus Ace Inks.
Ito ang tatawagin, tatawagin, tatawagin tong Wawa Dog versus everyone.
Dito tayo.
<laughs> Oo, oh, di ba?
Dito, saan, saan, saan tayo mag-battle?
Di ba ganun, ganun yun eh, no?
Dito? Dito sa labas? Dito, dito. Dapat may manonood, no?
All the barbers.
Para masaya, dapat may manonood. Ayun, invite mo lang mga ano lang, exclusive lang, ganun, exclusive. Para may taga-yo-yo ka.
Hindi na, hindi ko na, akala ko, ako lang nga eh.
Versus all.
Oo. Oh.
Wawa Dog versus all.
Tirahin ko kayong lahat. Sino umepal.
Oh, okay. Game ka na raw, ah. <laughs> Si Owen, si Owen din. Ikaw, sasali ka ba?
Ano?
Hindi.
Peace out, peace.
Peace, peace, peace.
Pero titirahin ko pa rin siya.
<laughs>
Kasama pa rin siya sa himagsikan na to. Dahil siya ay isang barbero din.
Ano masabi mo dun?
Ay.
<laughs> Ikaw, sasali ka ba?
Wala, ano lang ako, judge.
Judge, judgmental.
Ah, judge.
<laughs> Hindi ako, judge, judge din ako, judge, judge. Ilang round?
Tangina, kahit marami pa. Kahit ilan, kahit ilang round.
Ilang round?
Kahit ilan.
O, kahit ilan.
Oh, Ali.
Only?
Pag nag-aasar kami dyan, Andy.
Ali, hanggang... Oo. Oh.
Sige ah.
Ano? Ina mo, Charon ah. No, papasabay ka pa pandesal ah.
May sina- parang may sinasabi kaya ata kay ano?
Kanino?
Sharon.
Hindi ah. Wawa versus everyone, guys. Noel Perez, lalo ka na. Babangga ko yung motor mo.
Nangiram ka na, bunggo ka pa.
Alam mo kung ba't nawawala ako? Pumunta ako ng Phase one, sumasali ako. Alam niyo kung bakit? Kasi bawal dito. Dito, lalo na pag mag-isa lang ako. Wala naman ako makakasama eh. Ayayin ko kayo. Wala na akong makasama, ikaw ayayin ko lagi ah. Ay, wala naman eh. Wala na to eh.
Wala si Toby.
Wala si Toby, ah. Ikaw na.
O isang ano nga kayo, isang sanggang sanggang ano nga kayo, ganun nga kayong dalawa para ma makita kayo na magba-versus kayo. Ace.
Hindi, hindi na siya. Ako lang.
Na ikaw lang ganyan, gumanyan ka lang. Ayan. Ayan, para ano, may picture ko. Ikaw, Ace.
Toby, pakita mo rin, barbero din yun eh.
Hmm. Hmm.
Sabi niya, ano lang daw siya, peace lang daw siya. Pero pakita rin natin, peace.
Please, tayo nakasama rin yun sa mga, isa ka rin sa mga matitira.
Peace.
Gago, iba ako bumirada.
Oh.
Judge.
Judge mental. <laughs> Retarded. <laughs> Ang apelido. Judge din. <laughs> <laughs> Judgmental din. May kanya-kanya silang ano doon, no?
Usapang ano.
Usapang rapper yan, tsaka music yan, pre. Music yan. Dito, usapang kanto-kanto lang dito. Para lang to sa mga ano, mga labanan ng mga barbero. Labasan na sama ng loob to, ah.
Sasabihin ako kanina.
Oh, may sabihin si Wawa Dogs.
Kanina, di ano kami, ah, uh, pumasok kami ni Toby dito.
Hmm.
Bumili kami ng sigarilyo.
Hmm.
Angas namin maglakad kanina.
Oh.
Libre kami ng hotdog. Di ko napapangalanan kung sino. Basta kasama namin dito. Laan niyo kung sino.
Hotdog.
Oo, nilibre kami ng hotdog.
Kaya pala lagi nanonood ng Pipitang Manaloto.
Ngayon, lagi ka na manonood ng ano, ng S T F U. <laughs> Panoorin mo na to ngayon.
Ano mo ah? Batang ina mo ah.
Oh. Ayan, oh. Tangina mo raw.
Ano mo?
Oh. Ano? Ano sabihin mo? Tangina mo to? Tangina mo to. Oh.
Ano mo to?
<laughs> Yeah.
Patayin na kita eh.
Shout out, Beau ninety-two.
Shoutout sa Cold Crew Coffee. Sobrang lasang kape.
All crew. Sa next week may laban dito.
Sobrang lasang kape. Ano?
Flip top sila ni Ace tsaka ni Wawa Dog.
Seryoso?
Oo, oh, two weeks binigyan ko sila. Magsusulat sila, susulat.
So, shoutout sa inyo sa laban na yan. Sana maging malupit.
You know. <laughs>
Salamat nga pala sa kaibigan namin si Nat ah. Nat, salamat sa pagbigay ng kape sa mga rapper na kasama namin ngayon. Kaya mo sa susunod, lilibre mo na rin ang isa ko ditong kaibigan na rapper. Pakita mo yan. Kaibigan ko na rapper.
Ba, ikaw mag-edit ito ah.
Oo.
Ha?
Oo, ito ah. Eh, total ako naman mag-edit na ito eh. <laughs> Oh, babay na.
Babay na ba?
Babay na. Babay na.
Kaya,
Papasok ko sa'yo, ha?
Yeah, ingat. Salamat ka. Salamat ha.
thank you, thank you, thank you.
Salamat ka.
Ingat, ingat all. Nakamotor lang sila sa sakyan.
Kaya, magligpit muna tayo.
Ito ang layo nang inabot nila, no? So,
Thank you so much.
yun.
Thank you so much. Oh, thank you so much. Wala pa, mag-book pa lang ako. So, paano lang ako para...
Bounce na rin si Sai. Lagi kayo magkasama ni Coach ngayon.
Oh, sa studio ako nakatira.
Studio.
Studio na ako tumira sa para tinatapos ko yung album ko eh.
Oh, sinasoundtrap namin yun.
Sana may booking na ako kaso ay wala.
Makapalo ka ba dyan? Hang.
Yeah.
Makapalo ka ba dyan?
Ano sino yun?
Beau ninety-two. Yan, pauwi na tayo. Nilinis na sila. Ay, matutuloy yung laban nyo na yan, hawa ah. Abangan natin yun. Laban ng mga Mongoloid. <laughs> Mag-ano sila, magpe-flip top.
Talaga?
Tamang tali ka na dyan, pre.
Ayan, oh, nakikita ko na kayo, sir. Nakita ko na kayo. Sige, bababa na po ako. Pink. Sir. Kaya.
Lagi yan siya.
Yeah, yeah, yeah. Ikaw, ah, galingan mo lagi, ah.
Lagi yan niya.
Dapat lagi malinis, ah.
Lagi yan niya.
Okay? Mag-check lagi ako, di ba?
<laughs> Charger.
Gucci.
<laughs>
Ay, nangyari sa akin yan. Inabot ako ng umaga. Oo. <laughs> Yeah.
That's for all tonight.
Ayos ka na? Ayan.
That's all, folks.
Uy, ano?
That's all, folks. Sumang trip pa bago umuwi.